Kumusta sa'yo? Alam mo, naranasan mo na bang mapunta sa isang sitwasyon na parang ang tagal-tagal bago makuha yung napag-usapan na? Yung parang ang dami pang pinagdaanan?
Oo, parang ang layo pa ng lalakbayin, ano?
Yun nga eh. Ngayon, sisiyasatin natin ang isang kasong legal. Mahigit isang dekada, imagine mo, bago nagkalinaw. Labanan ito para sa mga benepisyo pang-ekonomika sa pagitan ng isang kolehiyo at ng mga unyon ng manggagawa nila.
Wow, isang dekada. Mahaba-habang usapan yan.
Oo nga eh. Ang tatalakayin natin, bale, yung desisyon ng Korte Suprema sa GR No. 252101. Dito, kino-question ng GuaguaNationalColleges, GNC for short, yung utos na magbayad sila ng mga benepisyo. Ito ay para sa Faculty Labor Union at saka sa Non-Teaching and Maintenance Labor Union nila. Yung mga detalye, galing ito sa desisyon na lumabas noong March 5, 2025.
Okay. GR 252101. Noted.
So ang misyon natin ngayon, himayin natin itong mahabang kaso na to, intindihin natin yung mga arguments, ano ba pinaglalaban ng bawat isa, tapos higit sa lahat, ano ba yung mga aral na makukuha natin dito tungkol sa collective bargaining, UnfairLaborPractice, at saka paano ba talaga pinapatupad yung mga final decision sa labor cases.
Mahalaga yan, lalo na sa usapin ng employer-employee relations.
Exactly. Kaya ang tanong na iiwan natin sa simula, ano nga ba ang nangyayari kapag yung negosasyon e nauwi sa hidwaan? Yung may paratang pa ng di tapat na pakikitungo? At gaano katagal ba dapat maghintay ang mga manggagawa para sa mga benepisyo na nasa kasunduan na pero dumaan pa sa korte? Tara, simulan na nating suriin to.
Sige, game. Tingnan natin yung facts.
Sige, himayin natin. So, nagsimula ang lahat noong 2009. Yun yung nag-expire yung CBA, yung CollectiveBargainingAgreement ng GNC at ng dalawang union nila. May 31, 2009 yon, di ba? So, nag-umpisa sila ng negosasyon para sa bago.
Standard process yan pag mag-expire ang CBA.
Oo. Eh, matapos ang ilang usap na parang wala pang linaw, nagkaroon ng meeting noong August 24, 2009. Dito, parang may mga benepisyo ng napagkasunduan na loyalty pay, cash gift, rice subsidy, birthday gift, pati clothing allowance. May representative pa nga ng GNC na lumagda sa minutes eh.
Pero yun nga lang, hindi pa plansado lahat. Lalo na yung sa signing bonus. Medyo di pa sila nagkaintindihan doon.
Ah, okay. So may partial agreement na sana, pero anong nangyari? Kasi sabi mo, umabot ng dekada to.
Yun na nga, dito nagsimulang uminit eh. Pagdating ng October 2009, parang may signal galing sa GNC na, teka muna, baka hindi maibigay yung mga napagkasunduan hanggat hindi napipirmahan yung buong CBA.
Ah, yun. Nagkaroon ng condition.
Oo. So, anong nangyari? Yung mga union umangat na sa NCMB, yung National Conciliation and Mediation Board, para mamagitan. Kasi parang nagbago yung usapan eh.
Okay, so nag-seek na ng intervention yung unions.
Tapos nagkaroon pa ng date para sana sa pirmahan ng bagong CBA, May 2010 yon. Pero hindi natuloy. Yung presidente ng GNC humingi ng 10 days pa raw para mag-submit ng counter-proposal. Tapos di na ata humarap ulit.
Medyo delaying tactic ang dating.
Parang ganun nga, dahil dito nagsampa na ng notice of strike yung mga union. Ang dami nilang allegations. Bad faith bargaining daw, violation ng duty to bargain, gross violations ng CBA, tapos pati pagbabawas daw ng benepisyo.
Okay, mabigat yung mga akusasyon. At dahil may banta ng strike, lalo na sa eskwelahan, dito na pumasok yung gobyerno. Tama?
Yun nga, pumasok na ang DOLE, Department of Labor and Employment. Yung Secretary of Labor, ginamit niya yung power niya for assumption of jurisdiction. Para maiwasan yung strike, inassume ng gobyerno yung kaso. Compulsory arbitration, ang tawag doon, 'di ba?
Tama. Compulsory arbitration. Ibig sabihin, inilipat yung kaso sa NLRC, yung National Labor Relations Commission, para sila na ang magdesisyon. Hindi na voluntary yung proseso.
At mabilis, actually, yung naging desisyon ng NLRC. March 31, 2011, naglabas sila ng hatol. Ano sabi? Napatunayang nagkasala ng UnfairLaborPractice, ULP, ang GNC. Kasi nga, hindi raw tapat sa pakikipagnegosasyon.
Wow! So ULP finding agad.
Oo, at hindi lang basta ULP finding. Ipinataw ng NLRC yung draft CBA na galing sa mga union at NCMB. Yun na daw ang official CBA nila for June 1, 2009 hanggang May 31, 2014. Tapos, inutos din na bayaran ng GNC yung mga benepisyong napagkasunduan noong August 2009 pa, retroactive, simula June 1, 2009, dapat bayaran.
So parang sinabi ng NLRC, ito na ang CBA nyo at bayaran nyo yung mga nauna ng napagkasunduan. Naging final ba agad yan?
Naging final and executory yung decision ng NLRC noong June 22, 2011.
Pero syempre, hindi tinanggap ng GNC. Mahabang proseso ulit. Umakyat sila hanggang Korte Suprema. Ito yung unang kaso, GR number 24693.
Okay, first round sa SC, anong nangyari doon?
July 13, 2016, kinatigan ng Korte Suprema yung hatol ng NLRC. Kinonfirm nila may ULP nga ang GNC. So, yung ULP finding at yung imposed CBA for 2009-2014 naging final na talaga, wala nang atrasan.
So, 2016 pa lang, final na yung finding na may ULP at may imposed CBA. Bakit umabot pa ng 2025 itong bagong kaso?
Ito na nga, dahil final na, kumilos na yung mga union. March 2017, humingi sila sa NLRC ng writ of execution para maipatupad na yung desisyon, yung bayaran.
Ah, para makolekt na nila yung mga benepisyo?
Oo, September 2017, naglabas ang NLRC ng writ. Ang utos, magbayad ang GNC ng mga 3.67 million pesos. Kasama sa computation ng NLRC yung rice subsidy, longevity pay, emergency relief allowance, at ito, pati yung signing bonus.
Ah, isinama pa rin pala ng NLRC yung signing bonus sa computation nila for the writ?
Oo, eh dito na naman umalma yung GNC. Kinestyon nila yung mismong writ of execution. Umabot na naman sa Court of Appeals, sa CA.
Okay, another round of appeals, this time sa computation na.
Tama. Yung CA naglabas ng desisyon noong 2019, tapos may amendment noong 2020. Dito may pagbabago. Tinanggal ng CAA yung signing bonus sa computation.
Ah, so kinakitigan ng CA yung GNC specifically doon sa signing bonus issue.
Oo, dun lang sa signing bonus. Pero pinagtibay pa rin ng CA na dapat bayaran ng GNC yung iba pang benefits, rice subsidy, longevity pay, etc., based dun sa ipinataw na CBA. Sabi ng CA, hindi naman daw nag-abuso ang NLRC sa pag-issue ng writ para sa mga benefits na yon, maliban lang sa signing bonus. Itong desisyon ng CA na to, ito yung inakyat ulit ng GNC sa Korte Suprema. Ito na yung GR number 252101 na pinag-uusapan natin ngayon.
Okay, gets ko na yung flow. So, itong latest case sa SC, ang pinaglalaban na lang talaga ng GNC ay yung execution ng ibang benefits kahit wala na yung signing bonus.
Parang ganun na nga. Ngayon, nasa Korte Suprema na ulit tayo. Ano na yung mga main arguments ng GNC? Bakit ayaw pa rin nilang magbayad?
Sige, ano yung mga argumento nila?
Una, mali daw yung CA na i-approve yung writ of execution kasi yung original na decision ng NLRC 2011 at yung unang SC decision 2016, wala namang sinabing eksaktong 3.67 Million or any specific amount. Parang ang sinasabi nila, saan galing yung computation, walang specific monetary award dun sa hatol.
Ah, procedural argument yan. Walang specific amount stated sa dispositive portion ng original decisions.
Oo. Pangalawa, giit nila, yung pagpapatupad ng CBA provisions, lalo na yung pera, dapat sana dumaan sa voluntary arbitration. Hindi na raw dapat sakop ng NLRC yon sa execution stage. Yun daw ang tamang proseso under the Labor Code.
Jurisdiction argument naman yan. Dapat daw voluntary arbitrator, hindi NLRC, ang nag-interpret at nag-compute.
At pangatlo, eto paratang nila, laches daw. Nagpabaya raw yung mga union. Kasi 2011, naging final yung NLRC decision, pero 2017 lang daw sila kumilos para ipatupad. 6 na taon daw halos yung lumipas. Parang ba't ngayon lang kayo?
Okay, laches or sleeping on their rights. Tatlong major arguments. Unahin natin yung jurisdiction. May point ba sila na dapat sa voluntary arbitration yun?
Paano ba yon? Kasi CBA implementation nga eh.
Well, totoo naman na usually under Article 274 ng Labor Code, yung interpretation or implementation ng CBA, sa grievance machinery muna yan, tapos voluntary arbitration. Yung voluntary arbitrator talaga ang may primary jurisdiction dyan usually.
So tama ang GNC.
Hindi necessarily, kasi kailangan nating balikan yung pinagmulan ng kaso. Nag-ugat ito sa ULP, specifically bad faith bargaining. At under Article 224, exclusive original jurisdiction ng NLRC ang ULP cases.
Ah, okay.
At dahil napatunayan nga yung ULP at dumaan pa sa compulsory arbitration na inutos ng DOLE Secretary, sabi ng Korte Suprema, napanatili ng NLRC yung jurisdiction niya sa buong kaso hanggang sa execution. Kasi yung paglabag daw sa CBA dito ay considered gross at directly related sa ULP. Kaya valid pa rin na NLRC ang nagpatupad ng sarili nilang final decision. May power sila dito.
Malinaw. So, dahil ULP rooted, hawak pa rin ng NLRC. Ngayon, yung signing bonus, interesting to. Bakit nga ba tinanggal ng CA at sinang-ayunan ng SC na hindi nakasama? Malaking bagay yun eh.
Oo, malaking bagay nga. Ang signing bonus kasi, hindi siya standard benefit na laging kasama. Usually, tinitingnan siya as an ex gratia payment. Kumbaga, bayad na binibigay hindi dahil required, kundi dahil sa goodwill.
Goodwill. Paano yun?
Goodwill manibo dahil naging successful at mapayapa yung negotiation ng CBA. Parang bonus o reward sa maayos na usapan ng employer at union.
Eh dito sa kaso, kabaliktaran ng nangyari, di ba?
Oo nga, nag-away pa nga eh.
Exactly. Yung CBA, hindi naman resulta ng maayos na negosasyon. Ipinataw lang ng NLRC dahil nag-ULP yung GNC. Walang nabuong goodwill, may hidwaan pa nga. Kaya sabi ng Korte Suprema, walang basehan para ibigay yung signing bonus. Dapat may mutual agreement at maayos na proseso. Hindi applicable pag-impose lang yung CBA dahil sa fault ng employer.
Ah, gets ko. So hindi siya automatic right. Depende sa naging takbo ng negosasyon. Okay. Ito pa, yung laches. Yung paratang nagpapabaya yung union. 6 na taon daw eh. Medyo matagal nga naman.
Dito hindi pumabor ang Korte Suprema sa GNC. Ang laches kasi hindi lang simpleng paglipas ng panahon. Dapat yung delay, unreasonable at nag-cause na ng prejudice sa kabilang parte. Dito, may valid reason naman yung paghintay ng mga union.
Ano yung reason nila?
Yung 2011 final decision ng NLRC, inapela pa ng GNC, di ba? Dumaan pa sa CA, tapos sa SC, yung GR number 204693. Naging totally final lang yung decision ng SC na kumakatig sa NLRC noong October 18, 2016.
Ah, so after lang ng finality ng SC decision noong 2016 sila kumilos.
Oo, pagkatapos nun, March 22, 2017, wala pang 6 months, nag-file na sila for execution. Sabi ng Korte Suprema, reasonable lang na hinantay nilang matapos lahat ng appeal ng GNC bago sila kumilos. Hindi sila natulog sa pansitan. They were just waiting for the final, final word from the court.
Makes sense. Hindi pa pala tapos yung laban noong 2011. Okay. Pero may mali pa rin palang nakita ang Korte Suprema sa ginawa ng NLRC, 'di ba? Dun sa computation.
Oo, at ito na yung pinaka-crucial na point ng GR number 252101. Yung tamang computation period at yung doctrine ng immutability of judgment.
Immutability of judgment. Ano tong doktrina na to? Parang ang formal pakinggan.
Napaka-importante niyan sa legal system natin. Basically, sinasabi nito na kapag ang isang desisyon ay naging final and executory na, hindi na pwedeng baguhin o galawin yung substance nun. Yung mismong hatol, hindi na pwedeng dagdagan o bawasan. Pwede lang itama yung mga minor errors like typos, pero yung core ng desisyon, final na, para may katapusan yung mga kaso.
Okay, para may finality. Paano yun na-apply dito?
Nakita ng Korte Suprema na yung ginawang computation ng NLRC para sa writ of execution, mali. Kasi kinuwento nila yung mga benepisyo mula June 1, 2009 hanggang sa date ng computation nila na umabot ng 2017.
Ah, so lumagpas dun sa period ng CBA.
Exactly. Yung original decision na naging final na sa GR number 204693, ang pinatawan na CBA ay may specific effectivity period lang.
June 1, 2009 hanggang May 31, 2014.
Oo nga, 2009-2014 lang.
So nung kinompute ng NLRC hanggang 2017, parang binago nila yung scope ng final judgment. Dinagdagan nila yung pananagutan ng GNC beyond what was covered by the final decision. Ito ay labag sa doctrine of immutability of judgment. Nag-cite pa sila ng case, yung General Milling Corporation, na nagsasabing dapat hanggang sa validity period lang ng CBA yung computation.
Ah, kaya pala. So, ang final verdict dito sa GR number 252101 ay tama ang CA na may babayaran pa rin ng GNC, RiceSubsidy, LongevityPay, etc. Pero wala yung signing bonus. Pero mali ang computation ng NLRC. Kailangan ibalik sa NLRC para i-recompute.
Tama, i-recompute para siguradong ang sakop lang ng bayarin ay yung period from June 1, 2010 hanggang May 31, 2014 lang talaga. Align dapat sa final judgment.
So, may pananagutan pa rin pero limited sa tamang scope.
Eksakto. May closure na sa kung ano yung mga benepisyo, pero kailangan lang itama yung amount based sa tamang period.
Okay, kung ibubuod natin, ano yung mga key takeaways or legal doctrines na lumabas dito?
Okay, sige. Para sa ating mga listeners, ito yung mga importanteng prinsipyo.
Sige.
Una, yung jurisdiction ng NLRC versus voluntary arbitration. Tandaan, pag ULP ang ugat o gross violation ng CBA or dumaan sa compulsory arbitration, hawak yan ng NLRC. Hindi basta-basta mapupunta sa VA.
Okay. Jurisdiction.
Pangalawa, UnfairLaborPractice, ULP. Seryosong bagay ang bargaining in bad faith. Pwedeng magresulta sa pag-impose ng CBA ng NLRC.
ULP. Noted.
Pangatlo, signing bonus. Hindi ito automatic right. Nakadepende sa goodwill at successful voluntary negotiation. Hindi applicable kung imposed lang ang CBA dahil sa ULP ng employer.
Signing bonus equals goodwill.
Pang-apat, doctrine of immutability of judgment, napakaimportante. Pag final na ang hatol, bawal nang galawin yung substance. Yung execution dapat sumunod exactly sa final judgment kasama yung time period.
Immutability. Final means final.
At panglima, laches. Hindi lang tagal ng panahon ang basehan. Dapat tingnan kung reasonable ba yung delay. Paghihintay sa finality ng appeal, reasonable yon.
Okay, laches depends on the reason for delay. Malinaw lahat yan. Grabe, ang haba nga ng inabot, 2009 hanggang 2025.
Matapos ang lahat ng ito, ano sa tingin mo? Naging patas ba talaga ang resulta para sa lahat, para sa kolehiyo, para sa mga manggagawa?
Mahirap sagutin yan definitively. Siguro may panalo, may talo sa magkabilang panig in some aspects. Na-validate yung ULP claim ng union pero di nakuha lahat ng gusto nila, like signing bonus at yung computation beyond 2014. Yung GNC, may pananagutan pa rin pero nabawasan ng konti.
At ano kaya sinasabi nito tungkol sa sistema natin? Mabilis ba? Epektibo ba? Grabe yung 15 years mahigit para ma-resolve ang isang LaborDispute? Yan ang isang tanong na iiwan natin sa ating mga tagapakinig para pag-isipan.
Oo, isang valid na pagninilay yan tungkol sa ating justice system, lalo na sa labor sector.
Gusto rin naming marinig ang pananaw mo. Ano sa tingin mo dito? Sa naging desisyon, sa tagal ng kaso, share mo naman sa amin.
Bilang final recap lang, yung mga key doctrines natin: NLRC jurisdiction sa ULP, signing bonus as goodwill-based, immutability of judgment sa execution, at yung non-application ng laches dito.
Maraming salamat. At para sa mas marami pang ganitong paghimay at diskusyon sa mga importanteng kaso at issue, please, huwag kalimutang mag-subscribe o mag-follow. Malaking tulong ang suporta ninyo.
Oo, para tuloy-tuloy ang ating pagtatalakay.
At para nang sa kaalaman ng lahat, ang mga detalyeng ating tinalakay ay base sa opisyal na desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas sa GR number 252101, Guagua National Colleges versus Guagua National Colleges Faculty Labor Union et al. Na may petsang March 5, 2025. Hanggang sa susunod nating pagsisid sa kaalaman. Paalam muna!
Paalam!